Good morning! Tara, samahan niyo ako magpadala ng pera sa Lawson. Kakagising ko nga lang dyan. Yung kapatid ko kasi, kahapon pa tumatawag. Akala ko nga, nanay ko yung tumatawag sa akin kahapon. Tapos yun, nung sinagot ko nga, yung kapatid ko pala, nagmamadali na. Kaya naman ayan, kakagising ko lang dyan, eh nagmadali na rin akong pumunta sa Lawson para makapagpadala agad. Wala pa nga akong suklay-suklay, hindi pa nga rin ako nakakapag-almusal dyan, hindi pa rin ako nakakapagkape, eh talagang umalis na ako agad. Kaya pala ako kinukulit, birthday niya pala ngayon. So hindi ko rin naalala na birthday niya. Ito nga palang Lawson, eh malapit lang ito sa bahay namin. Kaya ang bilis ko lang ding nakarating. Dapat maglalakad lang sana ako papunta dito. Kaya lang naisip ko para madali akong makauwi, eh nagsasakyan na ako. Late na nga rin kasi akong nagising ngayon kasi kahapon naglayas kami. Nagpunta ako sa outlet. So mahaba-haba yung nilakad namin. Maghapon kaming naglakad. Sobrang napagod ako katitingin at kalalakad kahapon. So nag-window shopping lang kami kahapon. And umuwi na rin kasi ang lakas rin ng ulan, hindi kami makapaggala-gala talaga. So ayan, at bababa na ako para makapagpadala na. At ito nga pala yung ginagamit ko, Smile Remittance. Alam nyo ba, napakadaling magpadala dito. Alam nyo ba, mga ilang minutes pa lang, eh nandun na sa Pilipinas ang inyong pera. Pagkalagay nyo pa lang is nandun agad. So ayan, at bababa na nga ako, pero inon ko muna itong video camera kasi minsan may nanggagasgas na sasakyan dito. Kaya ino-on ko siya. Lalo na pag maganda yung sasakyan nyo at napagtripan nila, talagang minsan ginagasgasan nila yan. At kahit madali nga lang ako dito sa Lawson, is inilalak ko pa rin yung sasakyan ko. Iniwan ko kasi yung wallet ko doon. So ayan, tara, pasok na tayo. At pagpasok ko nga dito ng Lawson, eh meron palang tao sa ATM. So mag-waiting muna ako dito. At habang naka-waiting nga ako dito, iniisip ko na rin kung ano yung bibilhin ko for the lunch. Para hindi na ako magluluto, nakakatamad na rin kasi, 'di ba? So ayan, tapos na nga si Lolang mag-withdraw, kaya ako naman ang magde-deposit. Alam nyo ba, yung isang buwang sweldo ko, kalahati, ubos talaga. Tapos yung kalahati ng sweldo ko sa isang buwan, sa nanay ko talaga napupunta yan. So wala akong naiipon, lahat ubos. Kahit walang matira sa akin, basta ang nanay ko happy lang lagi, okay na ako, happy na rin ako. So ayan, at nakapag-deposit na nga ako. Maya-maya ay nasa Pilipinas na yon. And titingin-tingin naman ako dito ng obento, kung ano kaya yung masarap ngayon. Ano kaya masarap kainin ngayon? Para mamayang tanghalian, hindi na ako magluluto kasi mamaya magtitinapay na lang ako tsaka kape. Bakit parang ang unti ng obento ng Lawson ngayon? So ayan, at ito na nga lang yung kinuha ko. Chahan na may ramen na may kaunting chicken. So ayun, puro carbs. Kamusta naman ang ating diet today? Today is Sunday, kaya wala muna tayong diet ngayon. And so ayan, pauwi na nga pala ako. So ito nga palang tissue na to is binili ko sa Sugi. Hanggang ngayon dala-dala ko pa rin. Hindi ko na siya naibaba sa bahay. So yun lang guys, and pauwi na rin ako. Maraming maraming salamat sa inyo. And sa mga hindi pa naka-follow, mag-follow and share naman kayo. At sa mga walang sawang nagbibigay sa akin ng tala, maraming salamat. Thank you, thank you. God bless sa inyong lahat. Babu. At sana huwag kayong magsawa sa aking mga video. Bye-bye.